Good morning po, mga kalaki, alas 8 na po ng umaga at syempre po bangon na dyan, baka natutulog pa ang iba. Ito na po ang tips at magagandang mga code, mga private consultation po na ginawa po natin dito ha. Ito po ay pinaghalo ko na ng combo lucky numbers at ito po ay sinumada ko sa mga buraka po ni Lola Carmen, yung mga libro niyang maliliit. Ito na po sa Canada, 201, Mexico, 316, Australia, 052, New Zealand, 930, India, 820, Philippines, 726, Thailand, 153, Taiwan, 233, Malaysia, 426, Dubai, 718, Hong Kong, 049, Singapore, 176, China, 138, Texas, 247, Israel, 643, Las Vegas, 512, Alaska, 956, Saudi, 823, Japan, 516, Italy, 770, Germany, 244, Korea, 319, Greece, 727, Canada, 131, Mexico, 33. Okay, nasabi na po natin yan kanina, mga kalaki. Siyempre, 3 digits yan. Alagaan niyo po yan 3 days bago natin palitan. Good luck, mga kalaki. Mananalo tayo. Claim it.